Hello, hello guys! Good afternoon, good evening, good morning sa inyong lahat saan ka man dako sa mundo. Welcome to my vlog. Guys, for today's video guys, kasi ang lola walang kilay, maglalagay ako ng kilay guys. Samahan niyo ako! Ayan na guys, nandito na yung pangkilay ko, ang lapis ko, at saka yung salamin ko. Maglalagay tayo guys. Kasi wala talaga akong, pwede naman siguro ako dito sa video ko mag ano. Excuse me. Maglagay na tayo guys. Ito na siya. Dahil wala tayong kilay. Ano na to? Napano na siya guys. Tingnan ko yung ano. Ito dito, ayun. Kaya guys, mula ngayon, nung isang araw pa ako nag, ay last week, ay last month pa ako nagaganito guys. Kasi nakikita ko, punas ako. <laughs> Punas. Wala talaga akong kilay guys. Wala na ngang ilong, wala pang kilay. Lahat na wala. Pero okay lang yung ilong, at least nakakahinga tayo guys, diba? Importante makahinga tayo. Ganun talaga ang Pinoy. Oh, diba guys? Hmm. Ayan kasi pod siya. O ngayon naglagay na ako ng ano. May nabili kaya akong pang-shape ng kilay guys sa Temu. Dahil guys ang init, kaya nagsando ako. Hindi ako nag-t-shirt. Ayan, pwede na siya guys. At least may linya na siya. Oh my God. Oh. Diba guys? Oh, kilay is life. <laughs> Dito naman tayo sa kabila guys. Yung salamin ko guys, maganda siya kasi may salamin na may ano pa siya, brush.
Wow!
Diba guys? Binili ko to guys sa greenhouse. Sa greenhouse talaga guys, marami kayong mabibili. Parang walang ano yung ano na to. Yan na siya guys. Oo. At least nagkakakulay na siya. Nagkakakulay ang buhay. Malapit ang Pasko guys.
Ayan guys. Pag matapos maligo, maghilamos, magkikilay na ang lola. Ayan na siya. Oh, pwede na diba guys? Parang mas makapal to dito. Kasi ang kilay ko ganito, oh. Mayroong ganyan, pero manipis lang siya. Sana all maganda ang kilay. Wala akong magawa sa... Minsan na pahalata ako ng alaga ko, sabi ng alaga ko, Delfina, you put uh, this one? Sabi niya, nag-a-action siya. You put this one? <laughs> Sabi ko, yeah. Because I don't have kilay. Kasi para naman maganda tingnan. Charot. Para gumanda tayo, magkilay tayo. Ay, pampaganda palang kilay, guys. Joke lang. Ayan na guys, oh, may kilay na ako. Asa maglalagay ako dito sa gilid, guys. Guys, dito sa ilalim ng mata ko. <laughs> Try ko lang siya, guys, try. Hindi ako inito naglalagay. Dito lang ako sa kilay talaga. Dito naman, charot-charot lang dito, charot-charot. <laughs> Baka matusok pa yung mata ko.
Oh my God.
Kasi hindi naman tayo sanay, hindi naman tayo. Wala lang talaga magawa ang lola, guys. Kaya ganun. Ang lalaki ng eye bag ko. Ayan na siya, guys. Ang ganda talaga pag nagkikilay, ano guys. Tingnan nga natin. Hindi ko siya maano. Dito sa ano ko, sa baba, sa baba ng mata ko, sa may mata ko. Charot-charot lang to guys. Wala akong gawa. Pero madagdagan ang ano ko, video. Ayan na guys. Oh my God. Nagpipinakahusay-husay na hiya. Nagpi-feeling-feeling siya. Feeling-feeling maganda. Ako guys, naglalagay ako talaga ng ng Vaseline sa lips ko guys. Pag matapos ako mag-toothbrush, maligo. At saka mag-toothbrush. Kasi para pag matatapos ka guys mag-toothbrush, talagang mamula-mula yung lips mo guys. Mm. Tapos lalagyan pa ng Vaseline. Mm. Vaseline lang yan guys. Akala mo mag-lipstick, di ba guys? Pula. Hindi. Kasi galing ako maghilamos at galing mag-toothbrush. Yan. Pag galing ka talaga guys mag-toothbrush, alam mo, yung lips mo mamula-mula. Tapos lalagyan mo ng Vaseline, oh.
Hmm. Talagang mula siya. Parang nag-lipstick guys. Oh. Hmm. Wow! Thank you guys for watching my video, for watching my video. Wala siyang magawa. Pag matapos ako maligo or maghilamos, maglalagay na ako ng kilay at saka Vaseline sa lips ko. Ano din to, protection din sa dryness guys, ha? Mga lips natin na mga dry. Bye bye guys. Thank you for watching. See you my next video. Please pa-subscribe guys kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Salamat po. Thank you. Bye bye.